Nasa linya na po natin ang Senate President Pro Tempore. Ang pag-uusapan pa rin natin ang hearing kahapon. Ha? Nasa linya natin si Senator Jinggoy Estrada. Senator, magandang magandang araw. Kumusta po kayo?
Magandang umaga sa iyo at sa lahat ng nakikinig. Po.
Yun, okay. Senator, kayo ba'y aware na nagva-viral kayo ngayong umaga? Yung nakakadiri kayo? <laughs>
<laughs> Oo, panay ang bashing sa akin. <laughs>
Okay lang yan, Senator. Kaya tulad nung Oo nga eh.
Nagagawa ko sa ko.
Tulad nung nag-usap tayo nung nandito kayo sa Aliw Broadcasting, sabi nyo, eh talagang kasama na ng buhay yan ng pagiging senador, Senator, di ba?
Oo, eh, sabi ng iba, wala raw ako moral ascendancy na magsalita laban sa korupsyon. Eh, alam mo,
Ay, naku. Oo.
ako'y walang sala ng husgado sa aking mga kaso.
Oo. Okay, so i-focus po natin yung hearing kahapon, Senator. Assessment muna ninyo. Kayo ba'y nagugulat at yung mismong secretary nagugulat <laughs> sa mga impormasyon na ibinabahagi po ninyo, kayong mga senador po dun sa hearing kahapon?
Well, unang-una, ako ay nagugulat din sa mga sunod-sunod na pangyayari dito sa maanumalyang flood control project. At isa lang naman talaga ang aking pinupunto kung talagang meron mga contractors na gumagawa ng anomalya katulad nga ng pag-amin ni Secretary Bonoan nung sa aking pagtatanong kung meron talaga gumagawa.
Ay, naku.
Hindi, meron.
Oo, oo.
At pinangalanan ko yung contractor na allegedly na di umano'y gumagawa ng mga ghost project.
Oo nga ho, napakalungkot po niyan. Yun po bang mga hindi ho dumating na mga construction companies ay ipapasabina ng Senado po ito, Senator, di ba?
Papasabihan ng sinabi at sunod na hearing, kailangan silang dumalo para magbigay linaw sa
Oo. Opo. Opo. Nako, Senator, hindi ho kagandahan ang inyong linya. Tawagan ho namin kayo ulit. Guys, pwede natin tawagan ulit si Senator. Oo. Paki-reconnect. Nawawala yung linya ni Senator. Eh, sayang naman yung kanyang sinasabi, napakaganda. At patungkulo ito dun sa hearing kahapon. Tinatanong ko kung yung bang mga hindi naimbitahan ay darating na sa mga susunod na hearing o sa susunod. Kailan ba susunod na hearing? Ate Sally. Ano, tinatawagan ba? Tinatawagan? Andiyan na ba? Tinatawagan pa? Oo, oo. Okay. So wala ho, hindi kagandahan ng linya. Let's reconnect, ha? Reestablish the line. Senator, please come back.
Senator?
I'm back.
Yun, okay. As you were saying po, yung aking katanungan, yung mga construction companies ho na hindi sumipot ho kahapon.
Yan ay pinasusupina na po ng komite at kailangan lang dumalo sa susunod na hearing.
Opo, at may mga requirements po ba kayong pinapadala sa kanila dahil kahapon niya yata eh, yung ibang senator po eh, tulad po ninyo naghanap din ng mga ibang mga dokumento, Senator?
Well, yung mga ibang senador ay naghahanap ng mga dokumento sa DPWH at kailangan nilang ibigay sa komite yan. Pero ako naman, wala naman akong hinihinging mga dokumento dahil meron akong mga dokumento.
<laughs> Oo nga, napansin ko nga. Nako, Senator, ito po isang katanungan na ako kakwentuhan ko kahapon. Ano ho ba ang pwede naming asahan bilang mga pangkaraniwan na Pilipino? Kasi kami po'y nagugulat sa mga pagkukwentuhan kahapon sa hearing po. Kami po ba'y makakarinig ng mga pangalan na ng mga, paano ba ito? Mga personalidad, mga politiko. Isa ho ba ito sa pwede namin i-expect dito po sa hearing na are?
Well, ako'y optimistic naman na may mga lalabas na pangalan dyan kung sino mastermind dyan sa mga ghost projects na sa pamunuan ng DPWH. Siguro in due time, siguro sa mga susunod na hearing, ay lalabas din ang katotohanan.
Oo nga ho, kasi isa ho yata sa nagsalita na may pangalan itong si Senator Panfilo Lacson. Hindi ho ba ninyo kinakausap si Senator Lacson dahil 60 plus ho yata yung kanyang nabanggit, Senator?
Yeah, unfortunately, wala nga si Senator Lacson kahapon.
Mm-mm.
Mukhang indisposed yata si Senator Lacson kaya hindi siya naka-attend ng hearing.
Opo, pero pwede naman ho, eh, no? Kung hindi siya miyembro ng komite, siya po'y pwedeng umattend, ano?
Pwede, lahat ng senator pwede umattend.
Oo. Oo. Itanong ko na rin ho, total pinag-uusapan na rin lang natin. Meron ho bang pagkakataon na pwedeng ipatawag ng komite itong si Mayor Magalong ng Baguio?
Well, kung kinakailangan, depende yan sa chairman ng Commission Blue Ribbon. Kung kinakailangan para mag-shed light, kung ano nalalaman niya, kung paano sistema ng korupsyon, pwede naman. Depende yan sa chairman.
Opo, opo. Kung sakasakali nakakailanganin. Yun pong, balikan ko lang po, kung sakasakali po na may lumabas na pangalan po na galing Kongreso, paano po ba ang magiging proseso nito? Dahil may tinatawag ho kayong interparliamentary courtesy, Senator eh.
Yes, totoo yan. Hindi naman pwedeng basta-basta imbitahin ang isang miyembro ng House of Representatives sa hearing ng Senado. Ganun din ang House of Representatives, hindi naman basta-basta pwedeng imbitahin ng senador sa kanilang tahanan sa House of Representatives. Siguro kung magvo-voluntary siya, kung sakasakali may mabanggit na pangalan ng isang congressman, kung magvo-voluntaryo siya na mag-appear sa Senado, he or she is most welcome.
Opo, pero hindi nyo i-require, Senator, ano?
Hindi.
Oo, oo, pakikiusapan.
Hindi na require as a matter of courtesy.
Oo. Pero po pwede rin ho yung sa pamamagitan ho ng sulat, pwede niya hong sagutin yung inyong mga katanungan kung sakasakali.
Oh, yes, pwede naman.
Ayun. Okay. So, kailan ho, meron ho kayong parang pinost yata o isang article na sinabi ninyo na kailangan kahit ultimo mga taga-COA, kailangan malaman po kung sino-sino talaga ang magkakasabwat, Senator?
Alam mo, hindi naman matutuloy ang ghost project kundi kung walang go signal ang COA.
Oo, tama nga naman, ano?
So, ibig sabihin nun, kasabwat din yung mga taga-COA.
Oo, at posible po na ipatawag po itong mga taong ito.
Posible.
Ayun, okay. So, ano pa ba ang aking katanungan? Meron pa ho kayong pwedeng i-share sa amin na nangyari kahapon, Senator? Baka kayo may gustong i-share dyan. Go ahead po.
Marami pang mangyayari sa mga susunod na hearing. Abangan nyo na lang.
Kailan po ba yung susunod na hearing, Senator?
Wala pang ini-schedule si Senator Marcoleta.
Okay, siguro ho pagka dumating na yung pinasabpina, yung mga construction <laughs> companies.
Yes, so.
Oo. Senator,
Well, pagka hindi dumalo, susunod na hearing yung mga hindi sumipot ng unang hearing, eh, sa susunod na hakbang niyan, eh, ma-issue na sila ng warrant of arrest.
oo nga ho, kasi meron pa ho isang balita rito, baka ma-zero budget yung ano, yung flood control project 2026, Senator?
Well, ako naman, against naman ako sa total zero yung budget ng flood control. Dahil kailangan talaga, dahil nakita naman. Kaya lang gamitin lang sa tamang pamaraan at kailangan i-monitor ng DPWH kung totoo talaga na ginagawa nila yung flood control project.
O yun. Okay, so aabangan po namin yung mga susunod na hearing. Senator, maraming maraming salamat po na, sa oras na binigay niyo po sa DWIZ po.
Salamat po.
Alright, Senate President Pro Tempore, si Senator Jinggoy Estrada. RondaPilipinas!